Uy, mga meses, ganito pa rin ba yung lagay ng kape at asukal nyo? Hala, twenty twenty-four na, palitan nyo na din yan. O eto, ganito, tingnan nyo. Ito yung bilhin nyo, kagaya ng binili ko. Airtight container na yan, hindi na yan napapasok ng mga langgam. Nagandahan talaga ako dito, kaya naman napabili pa ako ng dalawa para naman sa asukal at kape. O eto, unbox natin para makita nyo din. Bago nga ako bumili ng isang set nito, eh, sinubukan ko muna talaga yung isang peraso para makita ko kung okay ba yung quality niya or hindi. At dahil nga okay yung quality niya, ayan, nabudol na naman tayo. Pero okay lang yan kasi maganda naman siya eh. Kaya lang parang napalaki yata yung lagayan ng kape ko. Dapat pala yung isang small size ang pinili ko. So ayan, pagkatapos ko nga siyang hugasan, pinunasan ko na siya para mailagay ko na yung mga kape at saka yung asukal. At tama nga, napalaki nga yung lagayan ko ng kape. Di bale, okay na rin yan basta may lagayan. Sa bagay, mas gusto ko rin naman yung ganitong medyo malaki na yung lagayan eh, kasi para hindi na refill ng refill. Kasi pag yung maliit yung lagayan namin, maya't maya hingi ng hingi sila tatay sa akin ng asukal. Eh pag ganito yung lagayan, medyo matagal-tagal maubos. Matatakaw pa naman sa kape yung mga tao dito sa amin. O ayan na, natapos ko na. O tingnan nyo naman, di ba napaka-aesthetic tignan? At saka safe na safe na yan kasi airtight na silang lahat, hindi na sila mapapasok ng mga langgam. O ano pa hinihintay nyo? Mag-check out na rin kayo, go!